Pagdating daw sa pagluluto, maarte daw ba sila? Ah, i- i-share ko na lang yung sa amo ko ngayon. Yung sa amo ko ngayon, um, madali lang magluto para sa kanila kasi ano, ah, <clears throat> sa gulay, gusto lang ng amo ko na gulay lang siya. Tapos asin lang yung nilalagay ko, tsaka um, white pepper, yun lang. Hindi na ako naglalagay ng ano, yung iba karamihan gumagamit ng mga chicken powder. Ayaw kasi na amo kong babae maglagay ng chicken powder. At saka pili lang yung gulay na nilalagyan ko ng oyster sauce. Asin lang <laughs> talaga yung nilalagay ko. At saka minsan may gulay na nilalagyan ko ng soy sauce, depende sa gulay. At yung sa karne, wala naman silang pili kung anong niluluto ko, basta may lasa lang. Yun yung amo ko ngayon, hindi maarte sa food. Maarte lang sila about sa anak nila. Kung ano yung pinapakain mo sa anak nila. Ano yung hinahalo mo sa food na anak nila, anong, anong, ano ang piniprepare mo sa food na anak nila about sa breakfast, lunch, dinner, at saka yung snack, lalo lang snack. Hindi sila nagbibigay ng uh, mga junk food sa anak nila karamihan. Fruits yan. Tsaka kung ano, fruits yan, tsaka bread, yung mga ganun. Healthy food yung gusto nila na ibigay na food sa anak nila. Lalo na yung amo ko, masyadong maselan pagdating sa food para sa anak nila. Pero yung uh, dinner namin, okay lang. <laughs> Basta may lasa lang. <laughs> Pero yung amo ko dati, mayroon ako niyang ano, piniprepare na food once a week na bago. Kasi gusto nila makatikim ng iba't ibang putahe. Yun yung amo ko, yung pinakaunang employer ko. Pero hindi rin yun mapili sa food. Kahit na anong i-prepare ko, pag uh, naglagay ako ng extra effort, ano yan sila? Thumbs up yan sila, sabihin, ah, masarap to. Next time pwede mo tong iluto ulit, yung ganon. Ah, pag simple food naman ang niluluto ko lang, yung always ko lang niluluto, kakainin lang din yan nila, walang reklamo. Maliban na lang kung sobrang alat, ayaw nila yan masyadong maalat. At kung masyadong, ano, kung masyadong, kung wala talagang lasa, gusto nila konti lang yung lasa or katamtaman lang. Yun yung panlasa nila dito. Ayaw nila masyadong mamantika, ayaw nila ng um, mas, marami kang kung ano-anong nilalagay. Yung sa pagluluto dito, yung minamar, lag, ah, yung sa pang-marinate at sa panghalo ng food, ano lang naman yan. Um, um, chicken powder, yun. Hindi sila gumagamit ng vetsin dito. Chicken powder, asin, soy sauce, light soy sauce, dark soy sauce. Yun, yun lang yung mga ginagamit dito sa pag, pagluluto. Uh, white pepper, dark pepper, yung mga ganon. Um, oil, sesame oil, yung mga simpleng rekado lang. Hindi sila, hindi tulad sa atin, ang dami-dami nating nilalagay. <laughs> Depende kung mahilig mo cooking.
Mas advantage yun sa amo dito kasi mas gusto nila na masarap yung kinakain nila kahit simpleng food lang. Uh, at least may lasa at uh, nasasarapan sila, yun mas lalo kanila magugustuhan. As yung sa mga first time na pupunta dito, wag talaga mag-worry kasi madali lang, madali lang talagang pag-aralan yung mga food nila dito. Mas madali pa yung uh, putahe or mara- mas madali pa yung Chinese food na lutuin kaysa sa yung pagkain natin. Gisa-gisa lang kasi yan sila, steam, yung ganun. Yun lang yan sila dito. Thank you for watching. Bye-bye!